Ayun o, ito nga origami mga pre, ngayon lang ako nakakita ng ganito at sobrang slight nga lang yung kanyang takbo mga pre, grabe. At mukha lang siyang madaling gawin mga pre. So yun, susubukan natin to mga pre at mukhang magandang paliparin to dito sa atin. So yun, tara, samahan nyo ako mga pre. So ayun nga mga pre, at ito na nga yung neon paper na gagamitin natin mga pre. May iba't ibang kulay nga ito mga pre. So yan, medyo makapal nga. So yan, ito na yung gagamitin natin. Tapos itong pandikit na napakalupit mga pre. So yun, tara nga mga pre, at gagawin na nga natin yung napanood natin sa TikTok, yung lumilipad nga na parang ibon mga pre. Grabe. So yun mga pre, tara. Ayan, at hiniwa na nga natin itong neon paper hanggang maging square siya mga pre. Wow! Ito nga pala ang kailangan natin mga pre. At ayan, tinupi-tupi ko nga lang pala ito. At ito nga pinabilog nga at didikitan na natin. At pwede na nga natin ito lagyan ng pakpak at pwede na nga siya lumipad mga pre. At ito na nga yung nagawa natin, yung napanood natin sa TikTok, yung parang ang ibon, nalilipad siya mga pre.
Hmm.
Wow! Susubukan nga natin dito sa ano, kung lilipad nga siya dito sa mataas dito. Tingnan mo ako.
Gi.
So yan, tara mga pre. Dito tayo sa baba at titingnan natin kung lilipad nga itong nagawa nating origami. Kung lilipad talaga. So yun. Yan, medyo mataas dito mga pre, at dito nga, yung napanood natin eh medyo mataas din doon sa ano, pagliliparan niya. So yan. Sige na. Sige. <laughs> Lilipad kaya ito mga pre na parang ibon. So yan.
Hindi.
Try natin. <laughs> So yan.
Ayun.
So yan. Yan.
Gi.
Ay! <laughs> Pinapunta sa baba mga pre. Grabe. Tara, dito tayo sa kabila at pag ganyan yung hangin.
Hayop eh.
Yung mga tao. Ay, dito. Dito. Yan.
Gi.
<clears throat> Mga di makuha na. So yan. Dito nga mga pre. At pag ganito yung hangin ay. So susubukan na natin. Ayun nga mga pre. Grabe. <laughs> Lagi sumasangat yung ano natin, palipad. Ayaw bumaba. Pambira. So yun nga mga pre, ano? Ulitin natin kung papuntahin natin dun sa kabila. Yan. Ito na nga mga pre. Ayan. Kailangan siguro natin medyo lapad. So yan. Baka tayo malaglag dito mga pre. <laughs> Mataas-taas to. So yan. Ayan.
Ayaw, buwabay. <laughs>
Ayaw talaga magpalaglag mga pre. So yan, pagkanto na na siguro.
Eh.
Yan. O yan na. So yan.
Ayaw na.
Ayun na nga mga pre. Grabe. So palagay ko, pwede siguro dun sa taas na yun at medyo mahirap dito mga pre.
Madilim.
Sagabal yung hangin. <laughs> So tara mga pre, punta tayo doon, kukunin natin. Ulitin natin yung palipad natin. Nga mga pre, at di nga lumipad itong nagawa natin. Parang maliit kasi yung pakpak niya mga pre. Kaya pa ang gagawin natin dito, papalitan natin mga pre. Papalitan natin ng pakpak. So tanggalin muna natin itong pakpak niya. So yan. At papalitan nga natin eh, eto yung pakpak niya medyo maliit. Papalitan natin ng malaki. So yon, parang nga lumipad na yung napakalupit na ibon. Tayo. So ito nga mga pre. So yan. Ito nga pula mga pre, gagawin natin na pakpak para magkaiba naman yung kulay niya mga pre. <laughs> So yan. Kaya wala tayong gunting na dala. So gagamitin na lang natin yung pinagbabawal na technique. Dila na lang mga pre. <laughs> So yan. So yan. Hatiin na lang natin to sa gitna. <laughs> Excited na nga akong lumipad yung napanood natin sa TikTok. Yung para talagang gaganyan-ganyan siya oh. Para talagang may pakpak yung origami niya mga pre. Grabe. So yan. So yan. Susubukan na nga natin. So yan. Ganito kasi yung ginagawa namin sa school pag uh, wala kaming panghati. Yan. So yan na. Ito na nga mga pre. So yan. Hati na to mga pre. Hating-hati na sa gitna. So yan. Wow! <laughs> Lupit mga pre. <laughs> So yan. Yan. Ito na nga mga pre. Yan. Lalagyan na lang natin siya ng pandikit. Didikitan na natin. So yan. Kuha tayo ng isa. Yan. Ayan. Sa origami natin. Ayan. Tapos, dito. Ito, kung papantay ba. Tingnan natin kung pantay nga. So, ayun nga mga pre. Malaki na nga. Malaki na nga yung pakpak niya mga pre. So, yan. <laughs> Para siyang gumaganyan mga pre. Oh, paglilipad na. <laughs> Pre, tara. <coughs> Dahan-dahan ka lang. Yan. Dito nga mga pre at ano? Walang lona. Ayan. Ito na nga. Yan. Ayun na nga mga pre at wala nang hangin. Walang sagabal mga pre. Kanina kasi hinahangin. Hinahangin yung palipad natin. Yan, susubukan natin kung lilipad niya. <laughs> so, so, so yan. Ayan na nga mga pre. Parang mas maganda dito ah. So yan. Parang mas maganda dito sa baba. So susubukan natin <laughs> buha dito. So yan.
<clears throat> So yan, dito. Pre. Ayan. So yan nga mga pre. Ayan, susubukan na natin. Papaliparin na natin kung lilipad nga. Ayan. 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 <laughs> Pambira mga pre. Bakit ganun mga pre? Ayaw lumipad. Pambihira. Tara, kunin natin mga pre. Mga pre, ayaw nga lumipad yung nagawa natin kanina. Kinuha natin ito. Pambihira, parang hindi legit yung napanood natin sa TikTok mga pre. Pero tama naman yung pagkakagawa natin. So yun, so hindi nga legit yung napanood natin mga pre.